Ayan guys, katatapos lang namin mag-arrange ng aking asawa ng aming mga paninda. Yan, itlog ko, 4 na tray na lang, 6 na tray yan. Paubos na. Wala na mga kukuhang itlog ngayon na malalaki. Puro maliliit na lang. Ayan. Ang aking bigas paubos na rin. Marami pang kulang yung aking paninda. Hindi pa kumpleto. Ayan o. Sa labas, puno na rin yan. Saka dito. Hindi na kami masyado nag-stock ng mga dilata. Mahal na masyadong dilata.
Bakit?
Hindi na masyadong mabili kay binibili na lang ng tao na gulay at saka itlog. Ihalo sa gulay ang itlog, pwede na yon. Pero may bumibili pa rin kahit papano yung mga dilata. Kaso lang sobrang mahal na. Ayan, ang aking mga paninda. Doon sa baba, doon sa dulo, naubos na yung din.
Hoy, ate maganda.
Ayan o.
Pabili.
Ayan, dito.
Ah.
Saka dito.
Red Horse.
Ayan, paikot dito.
Ano, isang case?
Ayan ang aming mga paninda, guys.
Hindi ka nga nagpapautang, isang case pa.
Ayan.
Eh, sabi mo, bili, hindi mo. Nak, pera dos malaki, nak!
Ayan ang mga paninda ngayon.
Magkano yan ya?
May bibili ng Red Horse.
125.
125? Walang lima, bukas na lang.
Hindi mo na, tawad mo naman.
Kala ko 115.
Ano, 15?
Hindi na kaya 115, oy.
115 lang.
Iba na, hindi na kami kumuha sa dati.
Ah.
Nagkasakit yung asawa niya, stroke. Iba na bibili na.
Ayan, dyan na lang. Hanggang dyan na lang, guys.
Ano ba?
Oo na.
Kala ko ba bukas na? Nahihiya, iya-iya, kabayo lang.
Tara na. Ito na oh.
Ito ba naman yan?
Lasing na nga. <laughs>
Kaya